Okay mga idol, oh. Kay Tatay Tony, oh. two K, two K lang, oh. Oh, two K, two K kay Tatay Tony mga idol. Mga ano kasi Tatay Tony. Ito pala kay Tatay Tony pa pala to, oh. Oh. two K, two K mga idol, oh. Tatay Tony yan mga idol. two K, two K. Ayan, oh. Oh, two K, two K lang mga idol. Mga manok ni Tatay Tony. two K, two K. Tatay Tony yan. Tawagan nyo lang. Maraming manok to si Tatay Tony. two K, two K mga idol. two K, two K. Oh, nakarami na. Uh, upo-upo lang. <laughs> two K, two K mga idol. Kay Tatay Tony to. Oh. Mga idol, dito tayo kay Boss Ja, mga idol. Oh. four four lang mga idol. four four. Ayan, oh. May mga bawas pa naman yan mga idol. four four ang manok ni Boss Ja, mga idol. Oh. Tatangkad niyan. four four mga idol. four four mga idol. Eh, Boss Ja. Ayan. four four lang mga idol. Kay Boss Ja yan. three five three five to mga idol. Kay Boy Pangasinan. three five three five. Ayan o. three five three five lang yan mga idol. Kay Boy Pangasinan. Hmm. three five three five lang yan. Ayan o, three five three five pumpkin. Oh. Ito mga handa mga idol. three five three five lang. Kay Boy Pangasinan to mga idol. three five three five lang mga idol. Ayan. Ito maganda pumpkin. Naubos yung pumpkin niya. Ayan. Isa na lang natira. three five three five to. Yan, pumpkin mga idol. three five three five. Ito doon, three five three five din mga idol. Ayan, three five three five yan. three five three five din mga idol.
three five three five. Kay Boss Idol Pangasinan mga idol. three five three five. Solid mga early bird mga idol. Kay Boss Hapon. Mga ready na mga idol. Mga manok ni ano, five K mga idol. five K. Ayan. May bawas pa oh. Oh, binibigay four five mga idol. Ayan mga idol. Oh, may bawas pa mga idol. Kay Boss Hapon. Ang mga idol oh. five K, five K kay Boss Hapon to mga idol. five K, five K kay Boss Hapon. Oh, kay Boss Hapon niya mga idol. five K, five K. Kay Boss Hapon to mga idol. five K, five K. five K, five K mga idol. Kay Boss Nelson to. Ayan oh. Early bird banded mga idol. Terpukan banded. five K, five K. Early bird. Double banded siya. Ayan. Ayan. Ang early bird to mga idol. Terpukan banded. Early bird banded mga idol. Double banded siya. five K, five K. five K, five K ang mga idol. Mga lemon sweater. Alabo. Ayan. five K, five K ang mga idol. five K, five K kay Boss Nelson. Okay mga idol. Ito, four four lang oh. four four mga idol.
four four mga idol. Kay Boss Ga. Sikip dito mga idol eh. Hindi tayo makaikot. Dito kasi yung ano, kaya masikip eh. four four lang to mga idol. Ayan. four four kay Boss Ga. four four mga idol. Oh, four four yan mga idol. Kay Boss Ga. three five to mga idol. Ayan o. Kay Boss Ray. Oh, may mga bawas pa to. Maabot ng two five lang to mga idol. Kay Boss Ray. three five three five mga idol. three five three five lang yan mga idol. Kay Boss Ray ng Pangasinan. three five three five. Maabot lang ng two five to mga idol. Tawaran nyo lang ito mga idol oh. May Boss Albert yan mga idol oh.
Ala, ikay makasaling manok. Ilang kukuha kukuha. Tawara na lang. Ay, yung porkero kasi tatawad din.
May Boss Albert mga idol.
Sa sa three five, apat na palibo eh.
Oh.
Tatawad na nga iyo pulo, iyo
May Boss Albert yan mga idol.
Alam, alam pa, pauli na, amo-amo, sa tatlong libo.
May Boss Albert mga idol.
Hindi na nga, ano sinigay may
Oh, may Boss Albert to mga idol ah. four K four K. Ayan. May Boss Albert, puro solid ang mga manok ni Boss Albert, mga banded.
Kaya na parang boiler yung kay. Apat no, apat na katao ko. Baka naman nakasasali, ang pagbuka yung buwan ko.
Yan, kay Boss Albert yan.
Itong mga Tony Boy.
Boss Albert, pabigay naman ng number natin.
Ah, zero nine zero six zero seven six three four eight nine.
six three four eight nine.
four eight nine.
Okay, Boss Albert, salamat.
Okay.
Boss, salamat. Yan mga idol, yung mga number nila mga idol. Mga idol, oh, four K to, four K, four K mga idol. four K, four K. Kay Boss Gaya. four K, four K to mga idol. Kay Boss Gaya. four K, four K lang to mga idol. Kay Boss Gaga yan.
four K. Ano mga bloodline yan mga idol? Mga lemon? Lemon, no? Ano?
White pick.
four K, four K mga idol. Eh, Boss Ga. Boss Ga, paulit ang number natin.
zero nine four seven eight one five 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 three five.
five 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 three five. Okay, yun. Eh, Boss Ga yan mga idol. Tawagan nyo lang.
Ba, makita ako ng kabit ko eh.
Hmm. Okay mga idol. Ito four K, four K. Ayan, okay Boss Ga yan mga idol. Eh, Boss Ga. Ah. Eh, Boss Ga mga idol. Eh, Boss Ga to mga idol. four K, four K. Ayan.
Gusto ko rin ito kaya wala akong pera.
four K, four K ito mga idol. Eh, Boss Ga.